Sa panahon ngayon, bukod sa tubig, damit, pagkain at tirahan, ang transportasyon ay isa na sa mga pangunahing pangangailangan ng mga tao. Hindi tulad nung unang panahon, sobrang dali na lang makapunta at makarating sa isang lugar, gaano man ito kalapit o kalayo. Marami ring iba't ibang uri nito at kabilang na dyan ang mga sasakyan na makikita ngayon sa lahat ng lansangan. Iba't ibang kulay, tatak, hugis, at iba pang mga katangian ng sasakyan para matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga taong sasakay dito mula sa pampribado hanggang sa mga pampublikong sasakyan. At kung dati ay mas madali ang pagko-commute, sa paglipas ng panahon ay unti-unti na itong nagiging kalbaryo, lalo na dito sa Metro Manila. Hindi lang dahil sa siksikan sa mga jeep, bus, at sa tren, kundi pahirapan na rin ang pagsakay sa mga ito. Isama mo pa ang usad pagong na trapiko, lalo na sa kahabaan ng EDSA. Kaya minsan ay di mo maiiwasan na mapaisip na bumili na lang ng sarili mong sasakyan. Pero sa dami ng mga pagpipilian, ano nga ba ang sasakyan na tama para sa'yo? Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang mga bagay na dapat isaalang-alang sa pagbili ng sasakyan. Bago tayo pumunta sa mga gagawing basehan sa pagpili ng sasakyan, kailangan mo munang malaman na ang pagkakaroon nito ay hindi basta-basta lang. Hindi lang ito ginagamit kapag kinakailangan, kundi isa rin itong karagdagan sa iyong mga responsibilidad. Hindi natatapos sa pagbili ng sasakyan ang kailangan mong gawin. Bukod sa pagpapanatili na palagi itong malinis at nasa ligtas na lugar kapag hindi ginagamit, kailangan rin ito ng regular na maintenance para palagi itong nasa magandang kondisyon. Ibig sabihin, marami ka pang kailangan pagkagastusan sa iyong sasakyan bukod sa pagpapakarga ng gasolina o krudo. Marami kang kailangang palitan paminsan-minsan katulad ng langis, mga filters, gulong, at napakarami pang iba. At kung sa tingin mo ay hindi ka pa handa sa mga ganitong bagay, siguro ay hindi pa napapanahon para sa iyo ang magkaroon nito. Hindi dahil ikaw na lang yung walang sasakyan sa mga kaibigan mo, o kaya ay merong zero down payment na promo kang nakita, ay bibili ka na nito. Pero kung sa tingin mo naman ay kaya mo at buo na ang iyong desisyon na magkaroon ng sariling sasakyan, magpatuloy na tayo sa pagpili ng sasakyan na sakto para sa'yo.
At dahil napakarami ng mga pwede mong pagpiliang uri at modelo ng sasakyan, kailangan mo munang sagutin ang mga katanungan na ikaw lang ang makakasagot. Ang una ay ilan ba kayo na palaging sasakay dito? Marami na ba kayo o kayo ba yung tipo na nagsisimula pa lang gumawa ng sarili niyong pamilya? Ang bilangin mo lang ay yung palaging sasakay at hindi ang buong bilang ng inyong pamilya kasama yung mga nasa ibang lugar. Siguro ay maiisip mo na van agad ang inyong kukunin para kapag pumupunta ang mga kamag-anak mo sa inyo ay kasyang-kasya pa rin kayo. Pwede naman yung ganun, pero ang kaso lang, gaano lang ba kadalas silang pumunta sa inyo? Baka naman kung dalawa o tatlo lang kayo sa pamilya, ay masyadong malaki na ito sa inyo kapag sa mga ordinaryong araw na wala ang inyong mga kamag-anak. Hindi kaya mas mainam kung bumili na lang kayo ng mas maliit na sasakyan kung saan sakto lang para sa inyo dahil kayo lang naman ang palaging sasakay dito. Kapag mas malaki kasi ang inyong sasakyan, mas malaki rin ang inyong magagastos hindi lang sa maintenance, kundi pati na rin sa gas dahil mas malaki rin ang makina nito. Magrenta na lang kayo ng mas malaking sasakyan kapag pupunta sa inyo ang inyong mga kamag-anak. Ang sunod na tanong ay gaano ba karami ang ilalagay mong gamit o bagahe o kaya ay para saan pa ba ang iba mong paggagamitan ng sasakyan? Maliban ba sa pagiging service ng inyong pamilya, ay meron rin kayong negosyo at gagamitin mo rin itong panghakot ng mga gamit o paninda? Kasi kung oo, pwedeng pickup truck ang kailangan mo o kaya ay isang maliit na truck katulad ng L three hundred o pwede rin naman na S U V at lalagyan mo na lang ng top load sa itaas. Ang sunod na tanong ay saang lugar ba kayo nakatira o kaya ay anong klaseng lugar ba ang inyong palaging dadaanan? Nakatira ba kayo sa probinsya o sa syudad kung saan meron na ring matinding traffic? Tandaan na magkaiba ang fuel consumption kapag maluwag ang kalsada kumpara kapag sa palaging naiipit sa mabagal na daloy ng trapiko. Palagi nyo rin bang gagamitin ang inyong sasakyan sa long drive o pang service nyo lang na pangsundo sa inyong mga anak o kaya ay gagamitin lang kapag papasok sa trabaho? Ang pang-apat na tanong ay gaano ba kalaki ang inyong parking space? O kaya ito rin muna ang una mong tanong na kailangang sagutin. Kasi kung wala, lalo na dito sa Metro Manila at plano mo na sa labas na lang ng inyong bahay iparada, ay huwag ka na lang munang bumili dahil masyado nang marami ang sasakyan dito at kapag inokupa mo pa ang kalsada sa labas ng inyong bahay, ay makakadagdag pa ito ng pagsanhi ng mas mabigat na daloy ng trapiko dahil hindi magagamit ang kalsada na nakalaan dapat para lang sa mga sasakyan. Maaari rin itong hatakin o ito kapag biglang naghigpit ang mga M M D A. Pero kung talagang kinakailangan nyo ng sarili nyong sasakyan, mas maganda kung meron kang marerentahang parking space na malapit sa inyo, katulad ng sa mga gasolinahan.
Pero sa pagkakaalam ko, inaabot ito sa isang daan hanggang dalawang daang piso ang overnight, depende sa lokasyon, kaya napaka-importante ang pagkakaroon ng sariling garahe bago bumili ng sasakyan. Ngayon, kapag nasagot mo na ang apat na unang tanong, maglaan ka na ng budget mo para sa bibilin mong sasakyan. Siguraduhin mo na yung kaya mo lang at yung hindi ka mababaon sa utang. Yung tipong hindi lalagpas sa kalahati ng income mo yung babayaran mo buwan-buwan, kasi kapag nagkataon, baka dito lang mapunta ang sahod mo at wala ka ng pambili o pambayad sa iba mo pang mga gastusin. Huwag ring maglo-loan sa bangko kung alam mong hindi mo ito kayang tapusin na bayaran dahil masasayang lang ang ilalabas mong pera sa mga paunang bayad. Dito rin sa budget mo nakasalalay kung anong klaseng sasakyan ang pwede mong mabili. Kung yung pinakagusto mo ba o kung saan lang aabot ang kaya ng iyong bulsa. Kapag alam mo na kung magkano ang iyong nakalaang budget para sa bibilhin mong sasakyan, ang una mong pagpipilian ay yung sa brand new ba o sa second hand. Mas madali mo itong masasagot kung babalikan mo ang budget mo para dito. Parehong merong advantage at disadvantage ang mga bago at mga lumang sasakyan. Kung wala ka pang masyadong alam sa mga sasakyan at kaya mo namang bumili ng brand new, ito na ang para sa'yo. Mas reliable at sigurado ka na ikaw ang unang magmamay-ari ng sasakyan. At dahil bago, syempre mas mahal hindi lang ang mismong halaga nito, kundi pati na rin ang babayaran mo sa insurance sa mga unang taon nito at pati na rin sa tinatawag na Periodic Maintenance Schedule o P M S. Kung bibili ka ng bago, mas mainam kung kaya mo nang bayaran ng buo ang halaga ng sasakyan para wala ka nang poproblemahin buwan-buwan at hindi mo na rin kasamang babayaran ang interest nito. Pero kung hindi mo ito kaya, bayaran mo na lang ito sa pinakamaiksing panahon na kaya mo para mas maliit lang ang interest rate o kaya ay magbayad ka na lang ng mas malaking down payment. Kung papatulan mo naman yung zero interest down payment, mapapansin mo na babawiin nila ito sa babayaran mo buwan-buwan at kapag kinumpute mo ito sa loob ng limang taon, ay halos aabutin ito ng doble ng mismong halaga ng sasakyan. Siyempre, nasa sayo pa rin yun kung kaya mo itong tapusin. Pero kung limitado lang ang budget nyo at hindi nyo pa kayang bumili ng bago, baka ang segunda manong sasakyan ang para sa inyo. Mas marami kang pwedeng pagpilian dito kumpara sa mga bagong sasakyan. Merong mga tindahan ng second-hand na sasakyan at medyo mas mahal ito kumpara sa pagbili sa mga nakapost sa online. Ang kagandahan sa pagbili ng second-hand ay isang beses mo lang itong babayaran at wala ka nang iisipin buwan-buwan. Pero syempre, ikaw na ang bahala sa lahat kasama ng maintenance nito.
Ang pagpili ng mismong unit ang pinakaimportanteng bahagi ng pagbili ng second-hand na sasakyan. Siguraduhin mo na nasa magandang kondisyon pa rin ito para hindi sumakit ang ulo mo kapag may biglang lumabas na problema ang sasakyan. Kung hindi ka marunong pumili, magpasama ka sa kaibigan o pinagkakatiwalaang mekaniko para tulungan kang tingnan kung papasa sa kanya ang sasakyan na balak mong bilhin. Kung mahilig ka naman sa mga classic cars katulad ko, sa segunda manong sasakyan mo lang mabibili ang dream car mo. Pero kung may plano ka na classic car agad ang una mong bibilhin, mas maganda kung bumili ka muna ng mas reliable na sasakyan para meron ka pa rin gagamitin kapag nagka-problema ang mas lumang sasakyan. Hindi pa dito nagtatapos ang pagpipilian mo sa pagbili dahil kailangan mo rin pumili kung anong klaseng sasakyan ang gusto mo. Merong dalawang pangunahing uri ang mga sasakyan, ang manual at automatic. Nagkakaiba ang mga ito sa paraan ng pagmamaneho. Kung mag-aaral ka pa lang, mas madali ang automatic na matutunan kaysa sa manual. Pero pareho rin itong merong advantage at disadvantage. Para mas madali ang pagpili mo, pwede mo pa rin balikan ang budget na nakalaan para sa bibilin mong sasakyan. Mas mura ang mga manual na sasakyan kumpara sa mga automatic sa parehong modelo. Mas mura rin itong ipaayos dahil mas simple ang disenyo ng mga gears nito sa loob ng transmission. Pero kung mas mahalaga sa inyo ang mas maginhawang pagmamaneho, automatic transmission car ang para sa inyo. Kapag nakapili ka na kung anong uri ng transmission ng sasakyan ang mas gusto mo, ang sunod mong pagpipilian ay kung anong uri naman ng makina ang tama para sa'yo. Katulad ng sa transmission, meron ring dalawang uri nito na pwede mong pagpilian: ang gasoline at ang diesel engine. Mas malakas ang hatak ng mga degasolina sa highway, pero mas malakas naman ang dekrudo sa mga paakyat na kalsada. At kadalasan, mas tipid ang paggamit at mas mura ang mga diesel kumpara sa mga gasoline engine, kaya pareho ring merong advantage at disadvantage ang dalawa. Pero kung babalik ka ulit sa iyong budget, mas mahal ang diesel engine kumpara sa mga gasoline engine sa parehong modelo. Kapag nakapili ka na sa mga uri ng sasakyan, brand new o second hand, automatic o manual transmission, at diesel o gasoline engine, ang sunod na pagpipilian mo ay ang body style na gusto mo at pati na rin ang tatak o ang brand nito. Bukod sa budget, babalikan mo rin ang bilang ng mga taong palaging sasakay dito at pati na rin ang mga bagahe.
Kung halimbawa ay nagsisimula pa lang kayong gumawa ng pamilya o meron pa lang kayong isa hanggang dalawa na maliliit na mga anak at medyo hindi pa ganun kalaki ang budget para sa sasakyan, pwede mong tingnan ang mga hatchback dahil isa ito sa mga murang sasakyan ngayon, mapa-brand new man o second hand, katulad ng Toyota Wigo, Kia Picanto, Honda Brio, Suzuki Alto, Hyundai Eon, Mitsubishi Mirage, at marami pang iba. Maliit rin lang ang makina ng mga ito, kaya isa rin ito sa mga tipid sa gasolinang sasakyan. Pero kung kailangan mo ng mas maraming maisakay na gamit bukod sa inyo, yung mga subcompact sedan ang pwede mong tingnan, kung saan mas marami kang pwedeng mailagay ng mga gamit, katulad ng Toyota Vios, Kia Soluto, Honda City, Suzuki Ciaz, Nissan Almera, Hyundai Accent, Mitsubishi Mirage G four, at marami pang iba. Pero kung medyo malalaki na ang mga sasakay dito at kaya niyong bumili ng mas malaki dito ng konti, pwedeng ang mga compact sedan na ang pagpilian nyo. Meron itong mas malakas na makina kumpara sa mga subcompact at mga hatchback na sasakyan katulad ng Toyota Corolla, Honda Civic, Nissan Sylphy, Mitsubishi Lancer, at marami pang iba. Ang sunod na mas malalaki dito ay ang mid-size at full-size sedan. Ito yung mga pangmalakasang sasakyan na gamit ng mga mayayaman dahil sa mga luxury features nito. Kung sa tingin nyo ay kaya nyong bumili nito, pwede nyo rin itong tingnan. Kung ayaw mo naman sa mga sedan dahil medyo mababa ito kumpara sa ibang sasakyan, pwede mong pagpilian ang mga crossover at wagon dahil ito ang parang pinaghalong maliit na S U V at hatchback. Kaya marami pa rin kayong pwedeng ilagay dito, pero nasa apat hanggang limang tao lang ang kasya dito, depende sa laki. Pero kung mas malaki ng konti ang inyong pamilya, kailangan ay mas malaki rin ang sasakyan ang kunin nyo. Ang sunod na sasakyan ay ang mga M P V o ang multipurpose vehicle o mas kilala rin sa tawag na minivan. Kasya dito ang hanggang pitong katao katulad ng Toyota Avanza, Honda Mobilio, Nissan X-Trail, Suzuki Ertiga, Mitsubishi Xpander, at marami pang iba. Pero kung nasa limang tao lang ang sasakay dito, pwedeng ibaba ang mga sandalan sa likod na upuan para lagyan ng mas maraming gamit kung kinakailangan. Meron rin itong mid-size at full-size, kaya magdedepende na lang ulit sa budget nyo para mas madali kayong makapag-decide.
Ang mga makina nito ay hindi naman naglalayo sa mga compact hanggang mid-size sedan, kaya kung gusto mo ng mas magandang performance ng sasakyan, pwede mo nang piliin ang mas malaki at mas malakas na mid-size S U V katulad ng Toyota Fortuner, Kia Sorento, Nissan Terra, Honda C R V, Mitsubishi Montero Sport, Isuzu M U X, at marami pang iba. At dahil mas malalaking sasakyan na ang mga ito, karamihan dito ay diesel engine na ang gamit. At katulad rin ng mga sedan, meron rin itong full-size version na mas malaki, mas malakas, at syempre, mas mahal na sasakyan. Kung talagang malaki na ang inyong pamilya o mas maraming kasyang pasahero ang kailangan nyo, ang van na talaga ang para sa inyo. Pwedeng magkasya dito ang sampu hanggang labing limang katao, depende sa laki nito. Ang mga halimbawa nito ay ang Toyota HiAce, Kia Carnival, Nissan Urvan, Foton Transvan, at marami pang iba. Pero kung kailangan nyo ng mas malaking space para sa mas marami at mabibigat na gamit, ang pickup truck ang sakto sa inyo dahil meron itong bukas na espasyo sa likod kung saan pwede mong ilagay ang mga ito. Mas malakas rin ang mga makina nito, kaya pwede rin ito sa kahit anong klaseng kalsada. Ang mga halimbawa nito ay ang Toyota Hilux, Nissan Navara, Isuzu D-Max, Mitsubishi Strada, at marami pang iba. Kung mapapansin nyo, ang isinama ko lang na mga brand sa ginawa kong mga halimbawa ay ang mga Asian cars na galing Japan at South Korea. Sobrang dami pang mga brands na pwede nyong pagpilian katulad ng mga galing sa U S at sa Europe. Okay naman ang mga brand mula sa mga ito at magaganda rin ang mga quality. Medyo mas mahal nga lang ito kumpara sa mga sasakyan na gawa dito sa Asia. Ang isa pang problema ay kapag tumatagal na ang sasakyan, ay di maiiwasan na magkaroon ito ng di inaasahan na pagkasira kahit anong ingat ang gawin natin. At kapag walang available na pyesa sa kasa, ay kailangan pa nilang mag-order galing sa ibang bansa kung saan ito nagmula, kaya abutin ito ng ilang linggo hanggang ilang buwan bago dumating, kaya medyo matagal mo rin na hindi magagamit ang iyong sasakyan. Di tulad ng mga brand na galing sa mga kalapit bansa natin, ay mas mabilis itong makakarating at kadalasan ay marami kang mapagkukunan ng mga pyesa dahil sa dami ng mga units na dumating dito. Isa rin yan sa kailangan mong isaalang-alang sa pagpili ng brand sa bibilin mong sasakyan. Pero kung ang dream car mo ay muscle car galing Amerika, wala na tayong magagawa kung di yun ang bilhin mo. Pero katulad ng payo ko kanina, dapat ay meron kang isa pang sasakyan na mas reliable para hindi ka mawala ng gagamitin kapag sakaling ito'y nagkaproblema.
Sa ngayon, anong sasakyan na ba ang tama sa pangangailangan mo sa pang-araw-araw na balak mong bilhin bilang una mong sasakyan? I-comment mo naman ito sa ibaba. Pwede mo ring ilagay doon kung meron kang request na gawa rin ng ganitong video. Kung nagustuhan mo at sa tingin mo ay nakatulong sa iyo ang video ito, huwag itong kalimutang i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kapamilya na alam mong nagpaplano na rin na bumili na maaari ring matulungan ito. Huwag rin kalimutang mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy Channel dahil marami pa akong ginawang videos tungkol sa mga sasakyan na siguradong makakatulong sa iyo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.